Ang patuloy na di pagkakaunawaan sa mga agawan sa teritoryo sa pangunguna ng China ang naging dahilan kung bakit pati ang Pilipinas ay gigil na talaga makaganti sa China. Pero sa lagay at antas ng ating sandatahan ngayon, ay tiyak wala talaga tayong laban sa napakalaking bansa na ito. Subalit, minsan ba naisip niyo na mayroon pa bang mga bansa ang galit din sa China? Bukod sa atin na Pilipinas, may mga bansa rin ba na tahimik lamang subalit nakakaaway rin at may lihim din na galit sa bansang ito? Kung pagbabasehan ang mga pangyayari sa larangan ng pampulitika at militar sa Asya, tama ka. Ang China ay mistulang napapaligiran na ng mga kalaban. Sa dami ba naman ng galit sa iyo tiyak ang kahihinatnan ng kanilang sitwasyon kapag sumiklab ang digmaan ay lalong nakakapigil hininga. Ang pagnanais na mapanatili ang kanilang pag-aari at impluensya sa rehiyon ay naglalagay sa kanila sa isang delikadong lugar kung sakaling magkaroon ng labanan. Ang bawat kilos at desisyon ng China ay maaaring magdulot ng malawakang epekto at pagbabago sa landscape ng geopolitika sa Asya at sa buong mundo. Hangad ng marami ang katahimikan at pagkakaisa, ngunit ang takot at tensyon ay tila palaging nagbabantay sa hangin, nagbibigay ng sariwang hinga sa mga seryosong mga isyu at posibleng kaganapan sa hinaharap. Sa gitna ng lahat ng ito, ang tanong ay naroroon, ano kaya ang magiging laban ng China sa harap ng patuloy na pagiging napapaligiran ng mga kalaban? Ang kapalaran ng China sa panahong ito ay tunay na nagbibigay ng tensyon at suspense sa buong daigdig. Ito ang ating aalamin sa ating video ngayon. Maraming bansa ang galit sa China. Yan ang totoo, hindi lang naman Pilipinas ang nakakaaway nila, marami rin. Sinabi na noon ng isang mataas na opisyal ng Amerika na hindi magtatagal ay makakatikim ang China ng pagganti mula sa mga bansang hinaharas nito. Hindi na kasi talaga tama ang kanilang ginagawa at para bang sinasabi na sila lamang ang may karapatan sa lahat. Pero bakit maraming galit na bansa sa China? Maraming bansa ang may galit o nagkaroon ng tensyon sa China dahil sa mga sumusunod na mga posibleng rason. Ang China kasi ay kilala sa kanilang agresibong pangangamkam ng teritoryo sa South China Sea at iba pang mga lugar sa rehiyon. Ang hindi pagsunod nila sa batas ng United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, at ang kanilang nine-dash line claim ay nagdulot ng tensyon at pag-aalala sa mga bansa na may territorial claims sa nasabing mga karagatan. Dahil dito talagang mainit sila sa mata ng mga nakakalaban nilang bansa tulad ng Vietnam, Indonesia, Philippines, South Korea, Japan at United States.
Ang pamamahala rin ng China ay binatikos ng marami dahil sa paglabag sa karapatang pantao, kabilang ang pang-aapi sa mga minoridad, paglabag sa kalayaan sa pamamahayag at iba pang mga paglabag sa karapatang tao sa loob at labas ng bansa. Isama na rin diyan ang ekonomiya at kompetisyon dahil ang mabilis na pag-unlad ng ekonomiya ng China at ang kanilang mahigpit na kompetisyon sa merkado ay nagdulot ng tensyon sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang ilang bansa ay nakakaranas ng unfair trade practices at intellectual property theft mula sa China. Mapunta naman tayo sa Pilipinas, bakit galit ang Pilipinas sa China? Ito ang tanong na hindi na kailangan ng kasagutan dahil alam naman natin kung gaano ang ginagawang pambubuli ng China sa ating mga Coast Guard. Ang tensyon ay mas nag-escalate nang magkaroon ng mainitang salitan ng mga pangungusap ang China at Pilipinas sa loob ng ilang linggo na nagtulak sa pagtaas ng ultranationalism sa dalawang bansa. Ang pagpapadala ng mga military ships at malalaking fishing boat ng bawat bansa malapit sa pinagtatalunang shoal ay dagdag pa sa mainit na sitwasyon. Ipinahayag ng mga Pilipino ang kanilang suporta sa matapang na pagkondena ng kanilang gobyerno sa bullying na asal ng China. Ang patuloy na pagtaas ng tensyon sa Scarborough ay nagpapakita ng limitadong kakayahan ng militar ng Pilipinas, isang issue na kinasasangkutan ng ilang politiko na nanawagan para sa pagtanggap ng mas maraming tropa at military ships mula sa Estados Unidos. Kung hindi matutugunan ang diplomatic efforts upang lutasin ang issue sa Scarborough, maaaring magdulot ito ng mas malalim ang kaguluhan sa rehiyon na maaaring impluwensyahan din ng iba pang mga bansa na may interes sa South China Sea. Subalit ano ang masaklap na sasapitan ng China kapag gumanti na nga ang bansang nakakalaban nila? Ayon sa ulat, mayroong seventeen disputed cases ang China sa iba't ibang panig ng mundo. Una ang bansang India. Ang China at India ay may kasaysayan sa matinding labanan sa kanilang mga borders. Makailang ulit pa nga itong naglalaban ay kamuntikan ng mauwi sa digmaan. At kung may bansa na gigil sa China, tiyak ang India na ang isa rito. Pangalawa sa bansa na kalaban ng China ay ang bansang Tibet na nakakaranas ng pang-aabuso mula sa mga Chinese. Noon ang Tibet ay isang bansa na malaya at independente sa lahat bago ito mapasakamay ng ganid na China. Sa pamamahala ng China, tinanggalan nito ng karapatan ang mga Tibetan at pinahirapan ng todo ang mga mamamayan. Ito ang naging dahilan bakit ang kanilang spiritual leader na si Dalai Lama ay umalis at pumunta sa India.
Nakakaawa ang nangyari sa Tibet dahil unti-unti nang pinapalitan ang kanilang kultura at mga tradisyon ng mga Chinese. Isa ang mga Tibetan sa mga galit na galit sa China. Ang Bhutan ay inaangkin na rin ng China at talagang gusto nila itong makuha. Makailang beses na nagpang-abot ang mga Indian forces at Chinese forces sa border sa pagitan ng Bhutan. Kapag sinisita ang mga Chinese ay sila pa itong galit. Ang Laos na maliit na bansa ay hindi rin nakaligtas sa bagsik ng China. Ngayon ang Laos ay nakikipagtulungan sa Amerika para sa suporta nito laban sa China. Ang Myanmar din ay may dispute laban sa China dahil sa agresibo nitong aksyon sa sakop na kalupaan ng bansa. Walang magawa ang Myanmar subalit hangad pa rin nila ang kapayapaan. Sunod sa listahan, walang iba kundi ang Taiwan. Ang Taiwan ay mayroon ding tensyon sa China dahil sa issue ng political sovereignty at territorial claims. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang fifty pesos lang ay mapapasayo na ang twenty plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, P N P A, Fire Officer, Cadetship, D O S T Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. China ay patuloy na nananatiling pumipigil sa international recognition ng Taiwan bilang isang soberanong bansa. Gusto ng China na mabawi ang Taiwan kahit pa sa marahas na pamamaraan. Ang Vietnam ay isa sa mga bansa na may territorial dispute sa China sa South China Sea. Ang pag-aangkin ng China sa ilang mga isla at teritoryo na kinikilala ng Vietnam ay nagdudulot ng tensyon sa rehiyon. Ang Malaysia at Brunei ay iba pang mga bansa na may territorial claims sa South China Sea na nagdudulot ng tensyon sa relasyon sa China. Ang mga pangangamkam ng China sa bahagi ng karagatan na kinikilala ng mga bansang ito ay nagdudulot ng pag-aalala at tensyon. Ang Japan din ay may mahabang tensyon sa China. Bagamat ang tensyon sa China at Japan ay higit na nauukol sa issue ng territorial disputes sa East China Sea, partikular sa Senkaku Diaoyu Islands, ang galit at tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ay nakakaapekto sa kanilang kabuuang ugnayan at seguridad sa rehiyon. Ang galit ng mga bansa sa China ay maaring magdulot ng iba't ibang epekto at konsekwensya. Narito ang ilan sa mga potensyal na epekto ng galit ng mga bansa sa China.
Ang galit ng mga bansa sa China ay maaaring magdulot ng masusing diplomatikong tensyon sa pagitan ng mga bansa na may alitan. Ito ay maaaring humantong sa mas malalimang confrontations at hindi pagkakaintindihan sa iba't ibang issue, lalo na sa teritoryo at territorial claims. Isa pa na maaring maging epekto ng galit at tensyon sa pagitan ng mga bansa ay maaring magdulot ng disruption sa international trade at economic relations. Ito ay maaring magresulta sa pagbaba ng ekonomiya at negatibong epekto sa global na merkado. Pwede rin ang militarization at security concerns. Maari kasi ang galit at tensyon sa pagitan ng bansa at China ay maaaring magdulot ng pagtaas ng militarization at security concerns sa rehiyon. Ito ay maaaring magresulta sa mas malalim ang militarization ng mga teritoryo at pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Hindi rin maipagkakaila na ang galit at tensyon sa China ay maaaring magdulot ng masusing pagmamalabis sa mga isyu ng karapatang pantao at paglabag sa tao. Ito ay maaaring magbigay daan sa mas mabigat na paglabag at pag-aaping nangyayari sa loob at labas ng bansa. Sa pangkalahatan, mahalaga na magkaroon ng parehong responsibilidad ang China at Pilipinas sa paghahanap ng mapayapang solusyon sa situation. Kailangan ni Pilipinas na suriin ang kanilang mga plano hinggil sa military exercises malapit sa Scarborough o Spratlys upang maiwasan ang posibleng paglabas ng galit mula sa China. Sa kabilang banda, mahalaga rin na mapatunayan ng China ang kanilang hangaring maging maayos na kalahok sa rehiyon at hindi gagamitin ang kanilang lakas para magdomina sa mas maliit na bansa tulad ng Pilipinas. Ang kapayapaan at pagkakasundo sa rehiyon ay maaring makamtan kung magtutulungan ang mga bansa na resolbahin ang mga isyu at magkaroon ng open-minded approach sa pagtahak ng landas patungo sa kapayapaan.